Kalikasan, saan ka patungo ni Abona Darna. Nakita ng buwan itong pagkasira, mundo't kalikasan, ngayon'y giba-giba. Ang puno putol na, nagbuwalat lanta, ang tubig marumi, lutang ang basura. Nalungkot ang buwan sa nasasaksihan, lumuhang tahimik sa sulok ng damdam, at nakipagluhaan sa buong nilalang, pagkat ang tao rin ang may kasalanan. Ang hangin sariwa, bilasa na ngayon, nasira ng usok na naglilimayon, malaking pabrika ng goma at gulong, sanhi na ginawa ng pagkakataon. Ang dagat at lawa na nilalanguyan ng isda at pusit ay wala ng laman, namatay sa lason, saka naglutangan, basura mabura ang siyang dahilan. Ang lupang mataba na bukid sa bana, saan ba napunta? Nangaglayag na ba? Ah, hindi! Naroon, mga na pala ng galing na tao sa yaman at pera. Mga sapa at ilog sa Kamaynilaan, ginawa na ng tao na basurahan. At kung dumating ang bagyo at ulan, hindi makakilos sa bahang punuan. Ang tao rin itong lubos na dahilan sa nasirang buti nitong kalikasan. At darating bukas ang ganti ng buwan, uunat ang kamay ng poong lumalang. Kalikasan, saan ka patungo ni Abona Darna.